Naramdaman mo na ba na may utang ang uniberso sa'yo? Ang mga gabing umiiyak ka, ang mga dasal na bumulong ka lang, ang mga sakripisyong walang nakakita, wala ni isa ang nakalimutan. Sa paniniwalang Filipino, laging may balanse ang kapalaran. Ang ibinigay mo, ang nawala, ang inagaw mula sa'yo, darating ang araw na lahat ng ito'y ibabalik. Nagsalita si Nostradamus tungkol sa isang panahon na ang mga nakatagong utang ay babayaran mismo ng uniberso. At ngayon, narito na ang mga palatandaan. Ito ang sandali mo. Ang mga biyaya ay mas malapit kaysa iniisip mo at handa na ang uniberso na ibigay ang tunay na para sa'yo. Maligayang pagdating, aking pamilyang Filipino. Nararamdaman mo ba nitong mga nakaraang araw, ang mga gabing hindi mapakali, ang paulit-ulit na numero, ang biglang kilabot na nagpapahinto sa tibok ng puso? Hindi ito mga aksidente. Sa ating kultura, tinatawag natin itong pahiwatig, mga bulong mula sa uniberso na nagpapaalala na gumagalaw ang kapalaran. Si Nostradamus, ang dakilang propeta, minsan ay naghayag na kapag mabigat at hindi tiyak ang mundo, nagsisimula ang uniberso na itama ang mga dating hindi makatarungan. Para sa ating mga Pilipino, malalim ang koneksyon nito sa ating paniniwala sa utang na loob na bawat utang, maging ito man ay kabutihan, sakripisyo, o sakit, ay babayaran din sa tamang panahon. Sa ngayon, inihahanda ng kapalaran na ibalik ang tunay na para sa'yo. Ang mga luha, ang pagsisikap, ang pagtitiyaga, hindi mo yan nawala. Iningatan ng uniberso ang lahat bilang mga binhi, at ngayon, handa na ang mga binhing ito na mamulaklak. Itong pagbasa ang gagabay sa iyo para maunawaan ang mga palatandaan, ang mga ritual, at ang mga biyayang naghihintay sa likod ng hindi nakikita. Ang propesya ay ibinunyag. Sa loob ng maraming siglo, ang mga tao sa iba't ibang panig ng mundo ay tumitingin sa mga propesya bilang gabay, naghahanap ng mga pahiwatig tungkol sa kanilang hinaharap, kanilang kapalaran, at kanilang nakatagong mga biyaya. Isa sa pinakadakilang propeta ay si Nostradamus, isang lalaking ang mga bisyon ay tumawid sa panahon, umalingawngaw sa bawat henerasyon. Ang kanyang mga salita ay hindi basta mga prediksyon lamang, kundi mga babala, mga pangako, at mga pahayag kung paano laging nagbabalik sa balanse ang uniberso. Malalim itong nauunawaan ng mga Pilipino. Sa ating kultura, laging may paniniwala na walang lihim ang nananatiling nakatago magpakailanman. Kung ano ang itinanim, siya ring aanihin. Kapag may gumawa ng mabuti, ang biyaya ay bumabalik. Kapag may nakasakit, ang hustisya ay sa kalaunan ay natatagpuan ang daan. Dala ni Nostradamus sa kanyang mga propesya ang parehong katotohanan na ang mga utang, maging ito'y espiritual o pangpuso, ay kailanman hindi nakakalimutan.
Isipin mo ang mga luhang tahimik mong ibinuhos, ang mga dasal na ibinulong sa gabi, ang mga sakripisyong ginawa mo para sa pamilya. Hindi ito nawala sa dilim. Naalala ito ng uniberso. Katulad ng paniniwala ng mga Pilipino na kahit ang isang simpleng kabutihan ay lumilikha ng alon, ang magbigay ng pagkain sa nagugutom na estranghero, ang magsindi ng kandila sa simbahan, ang magbahagi ng biyaya sa kapitbahay. Ang lahat ng ito'y iniingatan ng uniberso bilang mga kayamanan. Ipinahayag ni Nostradamus na darating ang araw na ang mga nakatagong utang ay babayaran, at ang bawat kaluluwa ay tatanggap ng nararapat sa kanya. Ngunit ano ang ibig sabihin nito para sa'yo? Ibig sabihin, hindi nasayang ang lahat ng hirap na iyong tiniis. Ang bigat sa dibdib, ang mga gabing hindi ka mapakali at paulit-ulit mong tinanong, kailan darating ang sagot? Ang mga sandaling iyon ay ang oras na itinatala ng kapalaran ang iyong pagsusumikap. At ngayon, nagsisimula ng gumalaw ang enerhiya ng uniberso. Naroon na ang mga palatandaan sa paligid mo. Marahil napapansin mong paulit-ulit ang numerong 11 oras 11 minuto o 2 oras 22 minuto na lumilitaw sa iyong telepono. O baka paulit-ulit bumabalik ang isang panaginip o isang pangalan mula sa nakaraan ang biglang sumusulpot sa iyong isipan. Hindi ito basta aksidente. Sa paniniwalang Filipino, kapag may kutsarang biglang nahulog, kapag ang salamin ay nababalutan ng hamog ng walang dahilan, kapag ang isang ibon ay biglang umaawit sa iyong bintana, iyan ay mensahe. Ang hindi nakikitang mundo ay nagsasalita. Naniniwala si Nostradamus na kapag ang mga utang ay handa ng bayaran, ang uniberso ay nagbubulong muna. Hindi ito dumarating sa pamamagitan ng kulob, kundi sa banayad na mga paalala na may nagbabago. Maaaring maramdaman mong gumagaan kahit nasa gitna ng hirap. Biglang may lumilitaw na mga oportunidad. May mga nawawalang koneksyon na muling nagbabalik. At sa kaibuturan mo, dama mong may darating na higit pa. Ang propesyang ito ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi tungkol sa balanse. Para sa bawat nabaling pangako, may biyayang pampagaling. Para sa bawat dasal na tila walang sagot, may biyayang naantala, ngunit hindi kailanman tinanggihan. Ngayon, inihahanda ng uniberso ang pagbubukas ng mga kamay nito. At para sa mga handang makinig, para sa mga pusong bukas, ito ang sandali kung kailan ibinubunyag ng kapalaran ang nakatagong plano nito. Kaya itanong mo sa sarili mo, handa ka na bang tanggapin ang tunay na para sa'yo? Dahil hindi bulag ang uniberso. Matagal na nitong minamasdan, hinihintay, at binibilang ang bawat sakripisyo, bawat luha, bawat pag-asang iyong iningatan. At sa lalong madaling panahon, gaya ng ibinunyag ni Nostradamus, ang nakatagong utang ng uniberso ay babayaran. Mga palatandaan ng paggalaw ng uniberso. Kapag nagsisimula ng gumalaw ang uniberso, bihira itong magpakilala ng may malakas na ingay. Sa halip, ito ay bumubulong ng banayad sa pamamagitan ng maliliit na palatandaan na madalas ay hindi pinapansin ng karamihan.
Ngunit para sa mga sensitibo, para sa mga pusong bukas, alam nilang ang mga bulong na ito ay makapangyarihan. Sa kulturang Filipino, tinatawag natin itong pahiwatig, mga banayad na senyales mula sa hindi nakikitang mundo. Maaari itong dumating sa mga paraang tila karaniwan, ngunit may malalim na kahulugan. Isang kutsarang biglang nahulog mula sa mesa nang walang humipo rito, isang kandilang kumikislap kahit walang hangin, isang salaming nababalutan ng hamog sa gabi kahit walang huminga rito. Para sa marami, maaaring mukhang simpleng aksidente lamang ang mga ito. Ngunit para sa ating mga nakatatanda, sa ating mga lola at lolo, ito ay malinaw na palatandaan na gumagalaw ang enerhiya. At baka napansin mo rin ito. Ang biglaang paglitaw ng mga numerong paulit-ulit, 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o kahit 8, 88. Naniniwala ang mga Pilipino na ang mga numero ay may dalang espiritual na bigat. Kapag paulit-ulit mong nakikita ang mga ito, hindi ito tsamba. Ito'y kapalaran na minamarkahan ang iyong landas, nagpapaalala na umaayon ang uniberso. Si Nostradamus mismo ay nagsalita tungkol sa mga pattern at simbolo, binabalaan ang sangkatauhan na ang mga bagay na tila random ang madalas nagdadala ng pinakamahalagang katotohanan. Ang mga panaginip ay isa ring pintuan. Nakaranas ka na ba ng panaginip na paulit-ulit bumabalik, o isang panaginip na napakalinaw na nananatili sa iyong puso kahit paggising mo? Sa paniniwalang Filipino, kapag ang panaginip ay bumalik ng higit sa isang beses, hindi na ito basta imahinasyon, ito'y mensahe. Minsan ito ay mula sa ninunong nag-aabot ng pahiwatig. Minsan ito'y paalala mula sa iyong sariling espiritu sa kung ano ang dapat mong paghandaan. At kung minsan, ito'y paraan ng uniberso upang ipahayag na nalalapit na ang matagal mo nang hinihintay na kasagutan. Lumilitaw din ang mga palatandaan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Iniisip mo ang isang taong matagal mo nang hindi nakikita, at bigla na lang lilitaw ang kanyang pangalan sa iyong telepono. Uhaw ka sa kasagutan para sa pinapasan mong problemang pinansyal, at hindi inaasahan, may bagong oportunidad na dumarating. Pagod at halos mawalan ka na ng pag-asa, ngunit eksaktong sa oras na yon, may taong mag-aabot ng ginhawa o gabay. Ang mga ganitong sabayang pangyayari ay hindi basta aksidente. Ito'y patunay na ang balanse ng kapalaran ay gumagalaw. Lagi nang sinasabi ng ating mga matatanda, kapag may nawala, may darating. Kapag may umalis, may papalit. Kapag may umalis sa iyong buhay, lumilikha ito ng puwang para sa bago. Iyan ang batas ng balanse at tapat dito ang uniberso. Ang propesya ni Nostradamus tungkol sa mga nakatagong utang na babayaran ay hindi lang tungkol sa material na kayamanan, kundi tungkol sa sagradong balanse. Naalala ng uniberso ang bawat luha, bawat dasal, bawat munting kabutihan. At kapag dumating ang panahon, sisimulan nitong ibalik ang nawala. Kaya makinig ka.
Naroon na sa paligid mo ang mga palatandaan. Ang kilabot na nagpapataas ng balahibo, ang biglang pananahimik ng isang silid, ang paraan ng pagliyab ng kandila kapag nagdarasal ka. Lahat ng ito'y kumpirmasyon na may mga hindi nakikitang kamay na kumikilos. Inihahanda ng uniberso ang pagbabalik ng mga naantala, ng mga naagaw, ng mga ipinangako, ngunit hindi natanggap. Huwag mong baliwalain ang mga palatandaang ito. Ito'y iyong senyas na buhay ang propesya. At kung handa kang makinig, magtiwala, at buksan ang iyong puso, ikaw ay kabilang sa mga makakakilala sa sandaling dumating ang oras na ihatid ng kapalaran ang tunay na nakalaan para sa iyo. Ang utang ng kaluluwa. Kapag naririnig natin ang salitang utang, madalas ang pumapasok sa isip natin ay pera, mga bayaring naiipon, mga pautang na pasan-pasan, at mga pinansyal na hirap na tila walang katapusan. Ngunit sa paningin ng uniberso, ang utang ay mas malalim pa rito. Nagsalita si Nostradamus tungkol sa mga utang, hindi lamang ng bulsa, kundi ng puso at ng kaluluwa. Sa kulturang Filipino, tinatawag natin itong utang na loob. Hindi ito tungkol sa pera, kundi tungkol sa mga pangako, sakripisyo, at kabutihang nakaukit sa kaibuturan ng espiritu. Kapag may taong nagbigay ng sarili, tulad ng isang inang isinuko ang kanyang mga pangarap para sa kanyang mga anak, o isang kaibigang hindi ka iniwan sa oras ng pangangailangan, mayroong espiritual na utang na umuusbong. Hindi ito nalilimutan. Dala-dala ito ng uniberso na para bang isang aklat, maingat na itinatala ang bawat luha, bawat sakripisyo, at bawat tahimik na handog ng pag-ibig. At gaya ng pagtanda nito sa kabutihan, inaalala rin ng uniberso ang sakit na idinulot ng iba. Naranasan mo na bang traidorin, iwanan, o tratuhin ng hindi makatarungan? Sa mga sandaling iyon, sumisigaw ang iyong puso, at marahil nagtanong ka kung darating pa ba ang hustisya. Ang mga bisyon ni Nostradamus ay nagpapaalala sa atin na darating ito. Dahil walang enerhiya, maging ito man ay pag-ibig o sakit, ang nasasayang. Ang ibinigay ay dapat ibalik, at ang kinuha ay dapat maibalik balang araw. Isipin mo ang mga gabing lumuhod ka sa panalangin, humihingi ng lakas habang pasan ang mga bigat na tila hindi kaya ng isang tao. Hindi iyon nawala sa hangin. Naging bahagi iyon ng tala ng iyong kaluluwa, bahagi ng mga hindi nakikitang utang na hawak ng uniberso. Kahit sa mga panahong pakiramdam mo'y walang nakikinig, tahimik na binibilang ng uniberso ang lahat. At ngayon, ayon sa propesya, papalapit na ang oras ng pagbabayad. Makikita rin ang utang ng kaluluwa sa tarot. Malinaw ang sinasabi ng card na Justice, darating ang balance. Hindi maaaring manatiling nakatagilid ang timbangan magpakailanman. Kung mas marami kang ibinigay kaysa iyong natanggap, ikakiling ng uniberso ang timbangan pabalik sa iyong pabor. Kung may nakasakit sa iyo, ang kanilang gawa ay ukit ng etso hanggang maibalik ang balance. Kaya nga sa panahon ng paghihirap, madalas sabihin ng mga Pilipino, may balik yan. Lahat ng bagay ay bumabalik, maging biyaya o kaparusahan. Minsan, hindi dumarating ang pagbabayad sa paraan na inaasahan natin.
Maaaring hindi ito manggaling sa parehong tao o sa parehong daan. Sa halip, maaari itong lumitaw bilang isang biglaang oportunidad, isang bagong relasyon, o isang di inaasahang pagkikita na magbabago ng iyong buhay. Ang uniberso ang pumipili ng daan, ngunit laging eksakto ang enerhiya. Walang nasasayang, walang nalilimutan. Kaya kapag iniisip mo ang mga utang na dala mo, pinansyal man, emosyonal, o espiritual, tandaan mong nakahanda na ang uniberso para sa pagbabalik. Ang kabutihang ipinakita mo ng walang kapalit, ang sakit na tiniis mo ng may pagtitiyaga, ang mga sakripisyong hindi kinilala, lahat ng iyon ay naitala na. At gaya ng ipinahayag ni Nostradamus, kapag dumating ang tamang oras, ang mga utang ng kaluluwa ay ganap na babayaran. Ito ay hindi lamang isang pangako, ito ay batas. Gaya ng pagbalik ng alon sa dalampasigan, gaya ng palaging pagsikat ng araw matapos ang gabi, darating at darating ang balanse. At sa sandaling iyon, mauunawaan mong walang ni isa sa iyong ibinigay ang kailanman nasayang. Ang handog pagkatapos ng pagbabayad. Kapag ang isang utang ng kaluluwa ay tuluyang nabayaran, ang biyayang sumusunod ay madalas higit pa sa nawala. Ito ang hiwaga ng uniberso, hindi nito ibinabalik ang enerhiya sa eksaktong paraan. Sa halip, pinaparami nito, binabago, at ibinibigay sa anyong higit na kailangan mo. Para sa mga Pilipino, ang katotohanang ito ay nakahabi na sa ating araw-araw na pamumuhay. Lagi nang sinasabi ng ating mga nakatatanda, kung ano ang itinanim, siya ring aanihin. Ngunit naniniwala rin sila na kapag nagtanim ka ng may pag-ibig, ang ani ay lalago ng lampas sa inaasahan. Iyan ang sikreto ng pagbabayad. Hindi nagbabalik ng pantay ang uniberso, nagbabalik ito ng sagana. Isipin mo ang isang inang isinakripisyo ang kanyang kabataan para palakihin ang kanyang mga anak. Maaring inisip niya na nakalimutan na ang kanyang mga pangarap, ngunit darating ang araw na makikita niya ang kanyang mga anak na matagumpay, nagbibigay sa kanya ng karangalan, ginhawa, at pag-ibig na higit pa sa anumang nawala. Isipin ang isang manggagawang nagtitiis ng taon ng hirap, iniipon ang bawat piso ng may pagtitiyaga. Sa bandang huli, bumubukas ang mga pinto, dumarating ang mga oportunidad, at dumadaloy ang mga biyaya na para bang ang uniberso mismo ang nagbibigay gantimpala sa bawat gabing walang tulog. Ito ang handog pagkatapos ng pagbabayad, ang pagbabalik ng mga naantala. Ipinahiwatig ni Nostradamus na ang mga nakatagong utang ay hindi lang basta mababayaran, kundi magdadala rin ng mga gantimpalang hindi inaasahan. Kapag gumalaw ang uniberso, hindi lang nito tinutuwid ang timbangan, pinapapo nito ang sisidlan. Makikita ito sa tarot sa pamamagitan ng Wheel of Fortune. Umiikot ang buhay, nagbabago ang mga panahon, at ang dating mabigat ay biglang nagiging magaan. Kung saan may kakulangan, nagkakaroon ng kasaganaan. Kung saan may pag-iisa, dumarating ang pag-ibig.
Kung saan may kawalan ng pag-asa, muling sumisibol ang pag-asa. Umiikot ang gulong pabor sa iyo, nagpapaalala na walang nananatiling pareho magpakailanman. Tinuturuan din tayo ng mga ritual ng mga Pilipino kung paano salubungin ang mga biyayang ito. Ang pagsisindi ng puting kandila upang alisin ang negatibong enerhiya, ang pagwiwisik ng bigas sa pintuan upang anyayahan ang kasaganaan, ang paglalagay ng dahon ng laurel sa pitaka upang maakit ang yaman, higit pa ito sa pamahiin. Ito ay mga kilos ng pag-aayon, mga paraan ng pagsasabi sa uniberso, handa akong tumanggap. At kapag binuksan mo ang iyong puso, lilitaw ang mga biyaya sa iba't ibang anyo. Para sa ilan, maaaring ito'y kaginhawang pinansyal, isang utang na tuluyang nabayaran, promosyon sa trabaho, o hindi inaasahang perang darating sa tamang oras. Para sa iba, ito'y kagalingan, ang pagkakaayos ng relasyong nasira, ang pagpapatawad na nagdadala ng kapayapaan, o ang pagtatapos ng matagal na karamdaman. At para sa marami, ito'y pagdating ng kagalakan, yaong uri ng saya na bumubusog sa kaluluwa matapos ang mahabang panahon ng paghihintay. Ang mahalaga ay kilalanin ang mga biyayang ito, gaano man kaliit ang anyo nila. Isang mabuting salita mula sa estranghero, isang oportunidad na hindi mo inakalang darating, maging ang biglang kapayapaan sa iyong kalooban, lahat ng ito'y patunay na nagaganap na ang pagbabayad. Hindi laging sumisigaw ang uniberso ng kanyang mga biyaya, minsan, binubulong lang nito sa iyong buhay, hinihintay na mapansin mo. Kaya kapag dumating na ang iyong biyaya, tanggapin mo ito ng buong buo. Huwag magduda, huwag magtanong. Sa halip, magpasalamat, magsindi ng iyong kandila, sambitin ang iyong panalangin, at alalahanin, ito ang handog ng balanse. Ito ang gantimpala para sa bawat luha, bawat panalangin, bawat sakripisyo. At ito pa lamang ang simula. Paano magkaayon sa enerhiyang ito? Handa na ang uniberso na bayaran ang mga nakatagong utang nito, ngunit ang tungkulin mo ay ihanda ang sarili upang tumanggap. Hindi makakadaloy ang mga biyaya sa pusong sarado o sa buhay na puno ng pagdududa. Kaya napakahalaga ng pag-aayon. Katulad ng mga magsasakang inihahanda muna ang lupa bago magtanim, gayon din dapat ihanda ang iyong espiritu upang tanggapin ang dala ng kapalaran. Sa tradisyong Filipino, madalas nagsisimula ang pag-aayon sa paglilinis. Itinuro sa atin ng mga nakatatanda na ang negatibong enerhiya ay nananatili sa tahanan at humaharang sa mga biyaya. Kaya nila winalis ang sahig sa gabi, nagwiwisik ng asin sa pintuan, o nagsusunog ng insenso upang mapalayas ang bigat. Ang mga ritual na ito ay hindi basta pamahiin lamang, ito ay pisikal na gawa ng pananampalataya, paalala na handa ka nang alisin ang luma at magbigay daan sa bago. Isa sa mga pinakapayak na ritual ay ang pagsisindi ng puting kandila sa iyong altar o kahit sa bintana. Habang nasusunog ang apoy, bulungan mo ng banayad ang iyong mga hangarin, handa akong tumanggap. Tiwala ako sa aking kapalaran.
Ang apoy ay nagbabago ng enerhiya, at ang kandila ay nagiging iyong hudyat sa uniberso na binubuksan mo ang iyong landas. Isa pa ay ang ritual ng bigas, ang pagwiwisik ng hilaw na butil sa pintuan ng bahay, na sumisimbolo ng kasaganaan na bumubuhos sa iyong buhay. Marami pa ring Pilipino ang gumagawa nito tuwing bagong taon, ngunit maaari mo itong gawin anumang oras na maramdaman mong gumagalaw ang uniberso. Isa ring makapangyarihang kasangkapan ang panalangin. Maging ito man ay rosaryo, isang payak na Ama Namin, o mga salitang galing mismo sa iyong puso, iniayon ka ng panalangin sa mas mataas na kapangyarihang namamahala sa uniberso. Naniniwala rin si Nostradamus sa banal na oras, na kahit ang mga bituin ay yumuyuko sa kalooban ng Diyos. Kapag nagdarasal ka, pinaalala mo sa sarili na ang kapalaran ay hindi random, kundi ginagabayan ng isang puwersang nagmamahal sa iyo. Isa pang paraan ng pag-aayon ay ang pasasalamat. Maaaring kakaiba ang magpasalamat bago pa dumating ang biyaya, ngunit ito ang sikreto ng manifestasyon. Ang pagsasabi ng isalamat sa paparating na biyaya ay nagpapakita na lubos kang nagtitiwala sa uniberso. At ang tiwala ang siyang susi na nagbubukas ng mga pintuan. Siyempre, kasama rin sa pag-aayon ang pagbitaw. Bitawan ang pait, inggit at takot. Ang mga emosyong ito ay nagpapabigat sa espiritu at humaharang sa landas ng mga biyaya. Magpatawad kung kaya mo, pakawalan ang mga bagay na hindi na nakatutulong, at ibuka ang iyong mga palad upang tanggapin ang tunay na nakalaan para sa iyo. Alalahanin ang kasabihang Filipino, kapag may isinara kang pinto, may bubukas na bintana. Kapag isinara mo ang pinto ng negatibidad, may bagong bintana ng liwanag na tiyak na lilitaw. Sa huli, maaaring kumpirmahin ng mga afirmasyon ang iyong pag-ayon. Tuwing umaga, ipatong ang iyong kamay sa dibdib at sambitin. Karapat-dapat ako sa mga biyaya. Naalala ng uniberso ang aking mga sakripisyo. Ang para sa akin ay laging babalik sa akin. Ulitin ang mga salitang ito hanggang maging ritmo ng iyong espiritu. Ang mga salita ay may kapangyarihan, at sa paniniwalang Filipino, ang mga bigkas na hangarin ay may kakayahang hubugin ang kapalaran. Sa pamamagitan ng paglilinis ng iyong espasyo, pagsisindi ng kandila, taimtim na panalangin, pasasalamat, at afirmasyon, inaayos mo ang sarili upang lubos na makaayon sa enerhiya ng pagbabayad. Nagsimula ng kumilos ang uniberso. Ang tungkulin mo ay maging handa, upang kapag dumating na ang biyaya, maiyakap mo ito ng walang takot, walang pagdududa, kundi may kagalakan at pananampalataya lamang. Nakita mo na ngayon kung paano kumikilos ang kapalaran, kung paano umalingawngaw sa panahon ang propesya ni Nostradamus, kung paano naaalala ng uniberso ang bawat utang ng kaluluwa, at kung paano sumusunod ang mga biyaya kapag naibabalik ang balanse. Ngunit ang pinakamahalagang bahagi ng paglalakbay na ito ay ang laman ng iyong puso. Sapagkat walang propesya, walang ritual, walang palatandaan ang may kapangyarihan kung ang iyong espiritu ay hindi naniniwala.
Matagal nang nauunawaan ng mga Pilipino ang katotohanang ito. Madalas sabihin ng ating mga lola, kung para sa'yo, babalik at babalik. Ang nakalaan sa'yo ay laging magbabalik. At ang hindi para sa'yo, lilipas kahit gaano mo pa ito kapit-bisig na hawakan. Ito ang ritmo ng buhay, ang banal na kaayusan ng kapalaran. Hindi nakakalimot ang uniberso. Bawat kabutihang ibinigay mo, bawat luhang pumatak, bawat sakripisyong ginawa mo, lahat ay nakasulat sa aklat ng kaluluwa, naghihintay ng perpektong sandali upang bumalik bilang mga biyaya. Ngunit kailangan mong salubungin ang uniberso sa kalagitnaan. Ibuka ang iyong mga palad, ibuka ang iyong puso, at hayaang tanggapin ang nakalaan sa iyo. Madalas tayong humahadlang sa sariling biyaya dahil sa pagdududa. Sinasabi natin, siguro hindi ko ito nararapat, o baka huli na. Ngunit ang katotohanan, hindi kailanman huli. Hindi sinusukat ng uniberso ang oras gaya ng ginagawa natin. Ang sukatan nito ay pananampalataya. Kaya habang nakikinig ka ngayon, selyuhan natin ang propesyang ito gamit ang mga afirmasyon, mga salitang may kapangyarihan, mga salitang inaayon ang iyong espiritu sa kapalarang naghihintay sa iyo. Sambitin mo man ng banayad o bulungan lamang sa iyong puso, ang mahalaga ay ang iyong paniniwala. Ulitin mo pagkatapos ko. Handa akong tumanggap ng mga biyayang inihanda ng uniberso para sa akin. Bawat sakripisyong ginawa ko ay bumabalik sa akin ng masagana. Hindi ako nakalimutan. Buhay ang aking kapalaran at kumikilos ito pabor sa akin. Binabayaran ng uniberso ang bawat nakatagong utang at handa akong yakapin ang handog. Dumarating sa akin ngayon ang kasaganaan, pag-ibig, at kapayapaan, at buong pasasalamat ko silang tinatanggap. Damhin ang mga salitang ito. Isipin mong parang mga binhi silang itinanim sa iyong kaluluwa, handang sumibol bilang mga biyayang matagal mo nang inaantay. Sa bawat ulit mong bigkasin, dinidiligan mo ang mga binhing ito. At sa lalong madaling panahon, makikita mo ang anihan sa harap ng iyong mga mata. Kapag pumasok ang pagdududa, balikan mo ang mga afirmasyong ito. Kapag bumubulong ang takot, patahimikin ito gamit ang pananampalataya. Kapag tila mabigat ang mundo, alalahanin mong laging dumarating ang balanse. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi lamang tungkol sa hinaharap, kundi paalala na ang kapalaran ay kailanman hindi nakakalimot. At habang tinatapos mo ang mensaheng ito, isama mo ang isang bagay sa iyong puso, paparating na ang iyong mga biyaya. Nabibilang na ang utang, kumikilos na ang timbangan, at inihahanda na ng uniberso ang paghahatid ng tunay na para sa iyo. Pagtiwalaan mo ito. Angkinin mo ito. Isabuhay mo ito. Dahil ngayon, hindi ka na naghihintay sa katahimikan. Ngayon, naglalakad ka na patungo sa kasaganaan, pag-ibig, at kapayapaang nakalaan sa iyo mula pa noong una.